Jake Ejercito at Philmar Alipayo, maayos na pala ang ugnayan. Jake, malaki ang pasasalamat kay Philmar Alipayo dahil sa pag-aalaga nito sa kanyang anak na si Ellie. Matatandaan ng unang magpunta si Jake Ejercito sa Siargao ay tila nagkaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan si Andi Eigenmann at si Philmar Alipayo. Ito ay umano dahil sa pagsiselos pa rin noon ni Philmar sa ex-boyfriend ni Andi Eigenmann na si Jake, ang ama ng kanyang panganay na anak na si Ellie. Ang unang pagpunta noon ni Jake Ejercito sa Siargao ay upang ipagdiwang ang birthday ng kanyang anak na si Ellie, kung saan nagpunta pa nga doon ang buong pamilya ni Andi Eigenmann kasama ang kanyang mga anak na sina Ellie, Koa at Lilo, at hindi na kasama si Philmar Alipayo. Ngunit sa naging interview ngayon ni Jake ay tila maayos na ang kalagayan nila o ugnayan ng fiancé ng kanyang ex-girlfriend na si Andi Eigenmann at ni Philmar Alipayo. Ayon kay Jake, as a stepfather, I'm sure inaalagaan niya si Ellie. Iyan ang ipinahayag ni Jake Ejercito patungkol sa partner ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo, matapos tanungin ni Ogie Diaz ang patungkol sa kanilang setup ni Andi. Pagtatanungan ni Ogie, so okay din naman kayo nung husband ni Andi. Kumbaga, di ba may mga setup na magpaalam ka sa stepdad? Yung mga ganon, sa inyo, eh anak mo yan, bahala kayo. Ang sagot naman ni Jake, si Philmar, I've met him several times pag pumupunta ako sa Siargao. I mean, he's been kind, courteous, nakapunta na ako sa bahay nila. Pero not to the fact naman na bonding kami. Hindi naman ganon. Thankful lang din ako sa kanya. Kasi syempre si Ellie, nakatira sa bahay nila, di ba? And as a stepfather, I'm sure inaalagaan niya rin si Ellie. Wala naman reklamo si Ellie sa akin about him. So very grateful ako na ganon. Ni hindi ko siya iniisip or pinoproblema. Ikinagulat at nagbigay ng respeto ang mga netizens at ang publiko para sa pagbibigay respeto o daan ni Philmar Alipayo kay Ellie at kay Jake Ejercito. Sa puntong napapunta pa ni Andi Eigenmann si Jake sa mismong bahay nila ni Philmar Alipayo. Marami nga ang humahanga ngayon kay Philmar dahil finally ay natanggap na nito ang relasyon o dating relasyon ni Andi Eigenmann kay Jake Ejercito at ang pagiging tunay na ama talaga nito para kay Ellie. Ibinahagi din ni Jake Ejercito na sa kasalukuyan ay tila wala na silang set-up ngayon ni Andi Eigenmann. Nagdidesisyon na rin umano ngayon si Ellie kung kanino niya gustong magpunta.
May mga pagkakataon din umano na sinasabi ni Ellie na namimiss na niya ang kanyang mga magulang na sina Philmar at si Andi sa Siargao, maging ang kanyang mga kapatid na sila Lilo at Koa. Kung kaya naman kung minsan, kapag nasa Maynila si Ellie ay lumilipad silang dalawa ni Jake pabalik ng Siargao upang doon magbonding. Ayon pa kay Jake, may mga pagkakataon din umano na sinasabi mismo ni Ellie kay Andi Eigenmann na namimiss niya ang Manila at ang kanyang mga kapamilya doon na sina Jake at Ejercito family. Kung kaya naman anytime na gustuhin ni Ellie ay nakakapagbabalik-balik ito Manila to Siargao. Noong una umano ay hindi naging madali ang setup ni Andi Eigenmann at ni Jake Ejercito patungkol sa kanilang co-parenting para kay Ellie. Dahil noon umano ay mga bata pa sila at talagang binibilang nila ang mga araw na kasama nila ang kanilang anak na si Ellie. Ngunit ngayon ay hindi na umano ganoon.